Maricar, tapos na. Tapos ng lahat. Wala na si Earl. Wala na manggugulo pa sa pamilya natin.
Maraming salamat at kahit kailan di mo ko pinabayaan. Napakaswerte ko nagkaroon ako ng pagkakataong mahalin ng isang lalaking katulad mo. Huwag mong pababayaan yung sarili mo. Si Joanna, sabihin mo mahal na mahal ko siya.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Marami pa tayong pagsasamahan, Maricar. Aantayin kita dito. Nandito lang kami ni Joanna, okay? Lumaban ka.
Joanna, pasalubong ng Tito Chris mo sa'yo.
Wow!
Oh, ang dami.
Thank you po, Tita.
Welcome. Ayan, marami pa dito pero hindi ko na ilalabas yung iba. Ayan, ito po. Ang ganda-ganda nito. Pareho kayo ni Dende.
Wow! Ang ganda naman, Mama.
O, ibigay mo na sa kanya yan. Meron ka na yan sa bahay.
Bakit ba ganun ka makatingin?
Sige na nga.
May mali ba sa mukha ko?
Wala. You're perfect. Napakaswerte ko talaga na ikaw ang babaeng napakasalan ko. Na ikaw ang ina ng anak ko. <laughs> You know, I must have done something really good to deserve someone like you.
Mahal, alam mo sa totoo lang, hindi ko talaga sukat akalain ang mangyayari to. Dahil sa dami ng nangyari sa akin, eto pa pala yung magpapatatag sa akin. At nagpapasalamat ako kasi ikaw ang asawa ko. Dahil kahit kailan hindi mo sinuko yung pagmamahalan natin.
Siyempre naman.
Daddy, Mommy, eat na po tayo.
<laughs> Sige ba, anak?
Ate, halika.
<laughs>
Napaka-wrong timing naman itong bata. Halika na, ay, magsi...